You wanna join party? 엄마 파티 같이 해, 파티.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Today is April four, araw Biyernes. Good mood po ang ating Daddy Insoy. Oh, pero kanina umiiyak po yan. Oh, good mood. Why are you in good mood?
Because spring.
Spring, because it's spring. Another big reason.
And 뭐 malapit na drop coming out.
<laughs> I-insert ko po sa inyo mamaya yung pag-iyak. Tears of joy ni Daddy Insoy dahil today is a very memorable day. <laughs> Historical day po ang araw ngayong Biyernes, April four, dahil ngayong araw na-impeach kaninang eleven A M. Na-impeach po si President Yoon. O, tapos na ang tapos na ang pagdurusa ni Daddy Insoy. <laughs> Tapos na, Jay. Finally, tapos na.
갑시다. 아, 진짜.
Tapos na your misery.
아, 진짜 힘들어.
Hindi.
I was very hard.
Napagod siya. Since last year, from October,
아니요, December.
uh, from December, until now, April, April four, tapos na ang kanyang pagdurusa dahil na-impeach na po.
진짜. 와.
Na-suspend from the office as si President Yoon. Si, 안녕하세요.
무슨
<laughs> Na-impeach from the office, tapos nakulong siya, and then today, final hearing, ano na siya, na-impeach na talaga siya. So yan po ang ating update for today's video. Nakasakay po tayo, nasa truck po tayo ni Daddy Insoy. Oh, bye-bye. Ani, bye-bye, bye-bye sa. Bye-bye, bye-bye.
봐봐.
<laughs> Oh, aalis na po yan si Daddy Insoy. Ayan, tayo ay sasakay sa bus, sa public bus. Annyeonghaseyo. Sakay po tayo ng public bus. <clears throat> Dahil si Byenan, ah, may lakad sila ni Daddy Insoy mamaya. So si Byenan hindi siya pwede sa truck kasi high. Hindi nakakaakyat si Byenan sa truck, nahihirapan siya. So sasakay sila ng yung kotse, yung maliit natin na kotse. Kaya mag-commute na lang si Ajuma. twelve fifty, darating tayo sa bayan ng one thirty. Ang aking klase is twelve thirty, so one hour po tayo magtambay doon sa bayan. Ay, hindi rin kasi pwedeng sasakay ako ng one fifty bus. Every hour man ang biyahe nito guys, twelve fifty, one fifty, two fifty, three fifty, and so on. Hindi ako pwede sumakay ng twelve fifty kasi, ay, <laughs> hindi, hindi. Hindi ako pwede sumakay ng one fifty kasi darating ng two thirty-five. So, twelve fifty ang dapat ko sakyan, darating ng one thirty-five para hindi ako malate. Malilate kasi tayo ng five minutes kapag one fifty bus ang ating sasakyan. So, yun po. <laughs> I-insert ko sa inyo yung video, yung pag-hearing, tas yung pag-iyak, pagsigaw ni Daddy Insoy.
국회 대리인단, 또 대통령의 이제 대리인단.
까지도 뭐 사오십 명 가까이 되기 때문에 네. 에, 상당히 좀 제한.
Pasensya na po kayo sa ating kwarto at ganyan kagulo. Yung ating drawer nasira niya ka-, na kasi si Little Insoy nung maliit pa, sinasakyan niya po yung mga drawers natin, pati yung closet. Dinudrawingan niya yung ating dingding, pati yung ating floor mga kabisdak.
아, 진짜야, 진짜.
Nilalagyan niya ng mga Play-Doh, mga clay, doon siya nag-mold-mold.
나 very fast 진짜로.
So, ayan.
기다렸거든요. 네. 네, 지금도 상당히 긴장된 마음,
어, very fast.
Very nervous.
저도 지금 제 손에 땀이 나는데 네. 예, 경건한 마음으로 기다리고 있을 걸로 보입니다.
Nervous지.
민주주의의 역사에 굉장히 큰 분기점 보여주는
<laughs> 진짜 이거는
How many, what, what, one hour?
그런 순간이 되겠습니다.
It will take one hour niya? Mula?
Less than thirty minutes요.
Ah, kore?
천구백팔십칠 년 민
습니다. 이 사건 계엄 선을 입법에 맡기고 있고 국무인이 주장하는 사정을 모두 고려하더라도 피청구인의 판단 계엄 선포의 실체적 요건으로 병력으로서 군사상의 필요에 응하거나 공공의 안녕질서를
Hmm. Habang naga-impeachment, may malalasing na naman dito sa bahay.
손, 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 없애, 없애.
Ako ay nag-worry, nag-alala kung hindi ma-impeach itong si Yoon, pupunta daw siya sa Seoul.
No, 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 어, 어, if, if reject이면, 어.
If not impeached. Uh.
진짜야, 가야 돼. 그거 어쩔 수 없어.
Tapos ano, las-, malalasing talaga ang Daddy Insoy.
하기로 하였습니다. 지금 시각은 오전 열한 시 이십이 분입니다. 주문, 피청구인 대통령 윤석열을 파면한다.
이천이십오 년 사 일 오전 열한 시 이십이 분
어!
윤석열 대통령을 파면했습니다.
어!
전 대통령이죠. 윤석열 대통령이
어!
임기가 시작된 지 첫 대통령직에서 파면됐습니다.
어!
평소에 법률을 위반했다라고 판단을 했습니다.
아!
네, 그렇습니다. 처음에 이제 전시나 사변에 준하는 국가 비상사태였냐.
실체적인 요건이 없다는 거죠.
네, 맞습니다. 그래서 윤석열 대통령 측은 야당의 탄핵을 계속 추진하고 예산 삭감 상황이 너무 심각하다.
아! 아!
네.
그리고 부정선거.
진짜야. 어? Philippines should learn. 진짜.
Learn, dili run, learn.
Philippines should learn. 어?
Learn.
아 진짜 learn. 응? 아이 we choose them. We we vote him? 이 새끼가 여기 왜 있어?
Mm.
이 새끼는?
Medyo naantig po ako sa mga nakita ko kanina, nasaksihan ko kay Daddy Insoy, yung kanyang nakikita ko talaga yung patriotism ng mga Koreans. Hindi lang si Daddy Insoy mga kabisdak, may mga kaibigan din akong Koreano na ganyan, yung kanilang pagmamahal sa kanilang bansa ay nag-aalab. Kaya, oh, tingnan nyo ha, may power. May power po tayo mga publiko, mga tao, mga Pilipino na i-remove, tanggalin sa pwesto ang mga tiwaling mga leader. Ganyan din sana tayo, mapapa hashtag sana all na lang, no. So ayan, papunta na po tayo sa bayan. Maganda po ang araw ngayon. At tingnan nyo, tingnan nyo kung gaano siya kalapad. Oh, ang main source of income talaga ng mga tao dito sa amin ay pagsasaka, agriculture mga kabisdak. Yung kanina na may mga blue na mga roof ay ginseng farm po yun guys. Tapos dito naman sa kabila is rice field, then ito is radish field, tomato, watermelon, apple. Yan po ang mga main products namin dito, radish. May mga bee farmers din tayo dito na nagaproduce ng honey. Tapos meron pang perela, sesame. Uh, iba-iba guys, every season, iba-iba po ang ating tinatanim. Except sa winter, wala po tayong maitatanim doon.
Spring na mga kabisdak. Ah, malapit sa Hagwon, may ano, may flower shop. May time pa man ako. So mag suroy, tingnan ko itong kanilang mga flowers. Ang ganda mga kabisdak. Yan, nakapat na po yan sila. Nakapat na. Ayan. Ganda ng kulay. Wow. Ito, pulang-pula. May bougainvillea din sila dito guys. Bougainvillea. Ito, may ganito sa likod ng bahay ni Byenan. Eto pa. Siyang ganda naman ng kulay. Ay. Ito po ang maganda. <laughs> Ito po talaga ang highlights ng spring, mga kabisdak, ang mga flowers. Yung cherry blossoms. Uh, after two weeks siguro mag-bloom na po yung cherry blossoms. Siyempre, itutour ko kayo doon. May yellow trumpets pa dito mga kabisdak. Oh.
So mamaya din pala around six ng hapon darating si Kununi. Kasama yata si Kun Gumubo, ang asawa niya. Kasi birthday po ni Byenan. Ah, uh, bukas. Actually, si Byenan po, ang kanyang birthday is, ang nakalagay sa kanyang birth certificate, February fourteen. Like, ano, yan po talaga ang birthday ni Byenan. Same sila ng birthday ni Daddy Insoy. Pero, yung mga old Koreans guys, ang sinusunod nila is yung lunar calendar. So, hindi po siya nag-celebrate ng birthday sa February fourteen, yung mismo araw ng kapanganakan niya, kundi around sometimes March guys, sometimes April, depende nga sa lunar calendar. Yun po ang kanilang sinusunod. After ng aking klase, matatapos ang ating klase four ten, ano, pupunta sila Byenan dito sa bayan kasi may gagawin sila ni Daddy Insoy. Tapos sabay na kami uuwi with Kunoni. Si Little Insoy, gabi na yun, seven o'clock na yun <laughs> dumarating sa bahay kasi nga pupunta man yun sa center.
Binigyan pa ako ni Teacher Jackie ng pakape. Oh, mabait talaga itong si Teacher Jackie guys. Kasama ko sa Hagwon. At ayan na, sinundo na ako ni Byenan at ni Daddy Insoy. Hindi pa rin natapos ang kanilang, ang kanilang ano guys, discussion tungkol sa ano, gobyerno.
내 권력이 더 따라갈 거야.
<laughs>
대통령이니까 따라가지.
나한테 내, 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 내 권, 권력이 더 커진다고. 그걸 보고 그걸
근데 커, 커지게 대통령이 했어야 되는데.
응, order 잖아.
아우 실패했으니까 뭐 지금 깜빡 가 있는 건데 만약에 성공을 했어 봐.
응.
걔네는 지금 날아가는 새도 떨어뜨릴 정도로다가 센 놈들이 되는 거야. 그러니까 걔네 불쌍한 게 아니야 그게. 왜, 왜, 왜?
준비했어요. 소주랑 맥주.
저기?
어.
아, 저기다가.
네. 아유, 참.
파, 파티. You wanna join party? 엄마 파티 같이 해, 파티.
아니, 싫어, 안 해.
왜?
나 집에, 아, 싫어.
파티. 아, 얼마나 재밌는 파티인데 그걸 안 해?
아, 어.
재밌으면 너 너나 해.
불, 불 좀 꺼.
아.
Dapat sana magsabay po kami ng pag-uwi eh, nila Kununin at Kun Gumubo galing sa bayan kahapon. Pero nauna na kami mga kabisdak dahil na traffic daw sila Kununi. So gabi na sila darating sa amin. O, kinabukasan, araw Sabado, yan po ang naganap. Morning, gumagawa po kami ng kimchi, Yulmo kimchi. Gumagawa si, si Kununi ng Yulmo kimchi. Kami naman dito ni Byenan ay assistant. Tagalinis po kami ng mga sibuyas. At gagawa po tayo ng pa-kimchi or yung spring onions kimchi mga kabisdak. Yan po ay isang klase ng radish. Yung nilinisan ni Kununi, isang klase po yun ng radish na tinatawag na yulmo. May tatlong klase kasi ng radish dito mga kabisdak. Yung chunggak, yung daikon radish at itong yulmo.
진짜 가요. 진짜, 진짜. 진짜, 진짜 간다고?
응. 네, 간다고요.
간다고요. 진짜 간다고요. 오랑우탄 같아.
오랑우탄이야?
이만큼은 됐어요?
조금 더 해봐. 이게 물을 좀 더 부어야 돼.
앉아 먹게요.
Available po sa mga Korean supermarkets itong butter na aming ginawa, no, itong pancake, vegetable pancake butter. Yung kanyang flour mga kabisdak ba, haluan mo, mo lang yun ng tubig at lagyan mo ng konting asin. Yan na. Kaming apat lang po ang mag-lunch kasama si Little Insoy. Lima pala kasama si Little Insoy. Si Daddy Insoy ay may trabaho po siya sa Bangsan bilang isang barangay kagawad. May duty po siya nung araw na yang Sabado. So shout out muna tayo no sa ating mga masugid na kabisdak viewers. Magbabati lang ko ng isang belated happy birthday noong April four kay Sir Jerwin Alarca at kay Mami Rosalinda Duliente.
From Anjo Tabulinar Pagay. Advance happy birthday sa April fifteen kay Ma'am Mary Ann Polo from Dreamland, Barangay Namayan, Mandaluyong City. Advance happy birthday sa April eight kay Ma'am Shakira na anak ni Ma'am Inang Dubai. At shout out J J I Bense and family na nasa Lapu-Lapu City. Greetings from Ma'am Judith Bense. And belated happy birthday kahapon April five sa mommy ni Sir Derek Torres from Norzagaray, Bulacan. Happy eighty-second birthday Nanay Inang Bising. <laughs> At sa kanyang kapatid na si Sister Irene, happy seventy-ninth birthday. Naway bigyan pa kayo ng kalakasan, more kalakasan pa para makapiling ang inyong mga mahal sa buhay. Hello kay Ma'am Erlene Esdrelon from Iloilo City. Maraming salamat sa laging panunood ng ating mga vlogs. And happy birthday kay Sir Aldred Kabungan and June Villones. Advance happy birthday din sa April seventeen kay Ma'am Lea Villones at kay Nanay Marcelina Villones sa April nineteen. Advance happy birthday kay Sir Arnel Villones sa April twenty-four. Greetings from Ma'am Ginny Villones. Shout out sa lahat ng MedTech Pastors. Congratulations po sa inyong lahat. Shout out Ma'am three three three. Maraming salamat sa laging panonood. Tapos na pong kumain ang ating Little Insoy at ngayon ay wala na, nagahubad na siya, maglalaro na daw siya sa tubig sa shower. At kami naman dito is matagal kami natapos dahil itong si Kun Gumobo busy sa pagka-explain-explain ng floor plan sa ating bagong itatayong bahay. Oh, maraming salamat. Full support talaga itong pamilya ni Little In, ni, ni Daddy Insoy sa amin guys. From Biyenan to Kun Unni to Kun Gumobo, lahat, lahat po sila.
Kaya malaking pasasalamat ko po sa Panginoon na nandito ako na napunta po ako sa pamilyang ito. Napakabait mga kabisdak. So ayan na, naggawa na po si Kun Unni ng sauce para sa kanyang Yulmo Kimchi. Dried kuchu, dried chilies po yun mga kabisdak. Hong kuchu. Tapos inano lang niya, binabad sa tubig para mag, ano, mas, ma, maging soft ba. Tapos blender niya, nag-add siya ng sticky rice. Tapos yan na mga kabisdak. Nag-blend po siya kanina ng dried chilies plus ginger and bawang. Yun lang guys ang kanyang blender. Tapos yan na. Maraming tubig po ang sauce ng Yulmo Kimchi dahil yung kanyang mother-in-law, bibigyan din kasi ni Kun Unni ang kanyang mother-in-law. Paborito ng kanyang, ng kanyang mother-in-law itong Yulmo Kimchi. Tas mas gusto niya maraming sabaw na higup-higupin. Lalagyan din natin yan ng chop-chop white, chinap na white onions.
머리가 이뻐요. 진짜요. <laughs> 머리가 좋아요.
내가 얼마나
아이, 이뻐요. Sabi ni Kununi kanina, wag mong isali yung aking buhok kasi nahihiya daw siya sa kanyang kulot. <laughs> Sabi ko, ang cute-cute nga ng kulot mo, Kununi. Gusto ko yung kulot niya na bagay sa kanya. Tapos may bangs siya. Oh, bago ang hairstyle ng ating Kununi. Tapos na po tayo sa ating Yulmu Kimchi. This time ay gumagawa na kami ng sauce para sa spring onions kimchi. Eto guys, simple lang ang sauce ng spring onions kimchi. Pero nasa sa inyo yan kasi depende kasi yan sa nagagawa mga kabisdak. Itong si Kununi, ang gusto niya sa kanyang spring onions kimchi, yung sauce niya is ano lang, pinaghalo lang niya ang chili powder, kunting tubig, kunting sal-, salted shrimp or yung bagoong alamang mga kabisdak, tapos kunting patis. Hindi na siya naglagay ng sesame seeds. Kapag si Chagun Oni naglalagay po ng sesame seeds, depende kasi yan mga kabisdak. Yan lang, hindi na po sila naglalagay ng ginger at bawang. Kasi nga itong shallots natin is ano naman ito no? Ano naman siya, maaroma naman ito ating mga shallots or ating mga spring onions. Nilagyan din pala ni Kununi ang kanyang sauce ng corn syrup. Matamis siya na sticky syrup mga kabisdak. Para siyang maple syrup ganun. Basta matamis. Mabilis lang po itong gawing spring onions kimchi dahil ang kanyang sauce ay hindi siya complicated. Wala, wala masyadong nilalagay. O, tingnan. Tapos pahid-pahid mo lang yan mga kabisdak. Ang nakakaano dito yung pa isa-isa mo linisan ang spring onions. Yun po ang nakakapag, ano, time consuming. At alam nyo ba mga kabisdak, isa sa mga paborito kong kimchi no ay itong spring onions kimchi. Masarap po ito sa ramyun. As in, hindi pa ako nagbibiro. Nung una is hindi ko siya gusto, pero nung ano na, as time goes by, char, hinahanap-hanap ko talaga. Perfect na perfect, promise. Itataya ko ang pangalan ko. Ang spring onions ang napakasarap ipares sa ramyun.
그리고 꼭 내가 땄을 때만 생각을 하게 되네. 이 두 시간 이렇게 안 따는 사람이.
Maulan po ang ating araw Sabado kaya medyo malamig sa labas. Ganyan talaga kapag winter mga kabisdak. After namin gumawa ng kimchi, eh, sa bayan po tayo maghapunan dahil doon po natin i-celebrate ang birthday ni Byenan. Pero ang next vlog natin ay ano, yung vlog namin ni Daddy Insoy and Little Insoy. Sa next next vlog na po natin i-upload ang birthday vlog ni Byenan. No, nasa labas po itong dalawang lalaki, inaayos po nila itong gripo ni Byenan sa labas. And that's all for today's video. See you on my next vlog. Ingat lahat!